Minsan ang mga gawi na tila walang kasalanan o karaniwan ay maaaring nakakaapekto sa iyong espiritual na enerhiya na nagpapahina ng iyong ugnayan sa Diyos at inilalayo ka sa kapayapaang nais niya para sa iyong buhay. Ngayon, nais kong anyayahan ka sa isang tapat, mapagnilay at higit sa lahat mapagbagong pag-uusap. Ito ay isa sa mga paksang bihirang tinalakay ng may sapat na lalim. Maraming impormasyong kumakalat na tumutukoy lamang sa psikolohikal o biolohikal na aspeto ng ganitong gawi. Ngunit paano kung sasabihin ko sa iyo na may espiritual na dimensyon na kailangang maunawaan at walang nagsasalita tungkol dito? Ngunit ngayon ay ating sisiyasatin ang mga ugat ng ganitong gawi, ang mga epekto nito sa iyong espiritu at higit sa lahat, kung paano mo maaaring wakasan ang siklong ito at maibalik ang kabuuan ng iyong espiritual na buhay. May isang sinaunang konsepto na makikita sa iba't ibang kultura at tradisyon sa kabuuan ng kasaysayan na tinatawag na Qi. Ang salitang ito na nagmula sa tradisyonal na medisina ng China ay tumutukoy sa mahalagang kakanyahan, ang pangunahing enerhiya na taglay ng isang tao sa kanyang kalooban. Sa konteksto ng Biblia, ang kakanyahang ito ay isang bagay na ibinigay sa atin ng Diyos upang sustentuhan ang ating lakas, kalinawan ng isip, ang ating kahabaan ng buhay at higit sa lahat, ang ating spiritual na ugnayan. Ngayon, kung hindi mo pa ito naririnig noon, isipin mo, bakit maraming kalalakihan ngayon ang pagod, walang motibasyon, walang enerhiya para sa anuman? Bakit kahit may access sila sa napakaraming impormasyon, kasangkapan at oportunidad, marami pa rin ang nakakaramdam ng kahinaan, walang layunin at walang kagustuhang umsulong? Ang sagot ay maaaring nasa paraan kung paano nila sinasayang ang kanilang enerhiya. Ang Biblia ay nagbabala na sa atin tungkol dito libo-libong taon na ang nakalilipas. Sa Kawikaan, 11 kabanata, ikatlong talata, makikita natin ang malinaw na babala. Huwag mong ibigay ang iyong lakas sa mga babae, ni ang iyong mga landas sa mga sumisira ng mga hari. Ang salitang lakas na binanggit dito ay hindi lamang tumutukoy sa pisikal na kalakasan, kundi sa mahalagang enerhiya na taglay ng isang tao. Ito ang parehong enerhiya na ang mga hari at dakilang tao sa buong kasaysayan ay binalaan na huwag sasayangin. Ano ang ibig sabihin nito? Nangangahulugan na kapag ibinibigay mo ang lakas na ito ng walang layunin, kapag nagpapadala ka sa hindi makontrol na pagnanasa, sinisira mo ang iyong pinakamalakas na kakanyahan.
Ibinibigay mo ang iyong enerhiya sa isang bagay na hindi ka pinalalakas, kundi pinahihina ka araw-araw. Ipinaliliwanag nito kung bakit pagkatapos ng ganitong gawi, nakakaramdam ka ng kawalan ng sigla, kawalan ng lakas ng loob, kawalan ng enerhiya upang hanapin ang Diyos o upang magpatuloy sa iyong mga layunin. Napansin mo na ba kung paanong ang gawaing ito na tila walang kasalanan sa katotohanan ay pinapanatili kang nakakulong sa isang siklo ng pagpapaliban, kakulangan ng disiplina at panloob na kahungkagan? Sapagkat ang enerhiyang ito, ang makapangyarihang enerhiyang ipinagkaloob sa iyo ng Diyos, ay dapat sanang ginagamit para sa mas dakilang bagay. Dapat sanang inilalagay ito sa iyong paglago, sa iyong misyon, sa iyong espiritualidad. Ngunit sa halip, itinatatapon ito sa panandaliang kasiyahan na nagbibigay sa iyo ng ilang sandaling ginhawa at walang hanggang kahinaan. Gusto ng mundo na paniwalaan mong ito ay walang kasalanan, na bahagi ito ng buhay na walang mali dito. Ngunit ang hindi sinasabi ng sinuman sa iyo ay ang gawaing ito ay hindi lamang kumukupas sa iyong pisikal at mental na lakas, kundi sinisira rin ang iyong ugnayan sa Diyos. At ito ay humahantong sa mas malalim na tanong. Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung bakit ang iyong binhi, ang nagbibigay buhay, ay napakahalaga? Bakit ito ay may taglay na kapangyarihang lumikha ng bagong buhay? Sapagkat ang iyong binhi ay hindi lamang natural na bagay, kundi isang tagapagdala ng enerhiya ng kakanyahan ng buhay. Ang Biblia ay nagbibigay sa atin ng isang makapangyarihang halimbawa nito sa kwento ni Onan sa Genesis ika-38 kabanata, 9 at 10 talata. Si Onan, nang sumiping sa asawa ng kanyang namatay na kapatid, ay piniling ibuhos ang kanyang binhi sa lupa upang hindi magkaroon ng supling. At ano ang nangyari? Pinarusahan siya ng Diyos ng matindi dahil sinayang niya ang dapat sanang banal. Mula pa sa paglikha, ibinigay sa atin ng Diyos ang utos, magpalaanakin kayo at magpakarami at punuin ninyo ang lupa. Genesis unang kabanata, ika-28 talata. Ipinakikita nito sa atin na sa bawat tao ay may banal na kapangyarihan upang bumuo, magbago at magpakita ng mga layunin. Kapag ang enerhiyang ito ay ginagamit ng tama, ito ay nagbubunga ng kahanga-hangang bagay, kapwa sa espiritual na mundo at sa ating pang-araw-araw na buhay.
Ngunit kapag hindi pinahahalagahan at sinasayang ng walang kontrol, maaari tayong humina at malayo sa ating tunay na misyon. Ngayon isipin mo, kung sa lumang tipan ay ipinakita na ng Diyos ang kahalagahan ng mabuting pamamahala ng ating mga kakayahan at mahalagang enerhiya, ano ang kahulugan nito para sa iyo ngayon? Nangangahulugan ito na ang paraan ng iyong pamamahala ng iyong panloob na lakas ay may direktang epekto sa iyong buhay. Kapag natutuhan mong itinutuon ito sa mas malalaking layunin, nararanasan mo ang paglago, kalinawan at lakas. Ngunit kapag ang enerhiyang ito ay patuloy na nakakalat ng walang layunin, maaari itong magresulta sa kahinaan, kawalan ng sigla at paglayo sa tunay na mahalaga, ang iyong pakikipag-isa sa Diyos. Hindi ko ito sinasabi para magkaroon ka ng pagkakasala. Nagkamali na ako, lahat tayo ay nagkamali at ayaw kong gamitin mo ang pagkakasala laban sa iyo, bagkus kabaliktaran. Sa iyong pagkakaroon dito at pakikinig nito, alamin mong ikaw ay nasa mas malayo na kaysa sa iyong iniisip. Palaging may pag-asa na magbago sa Diyos, palagi. Ngunit hindi rin kita maaaring pagsinungalingan. Hindi ko masasabi sa iyo na ang makasalanang gawaing ito o katulad nito ay walang bunga na maaari kang magpatuloy at walang magbabago. Naiintindihan mo? Kailangan kong maging tapat. At kung ang sinasabi ko ngayon ay nakakabagabag sa iyo, ito marahil ang pinakamalaking palatandaan na kailangan mong tumingin sa iyong kalooban. Ito ay isang panawagan upang kilalanin na ito ay hindi bahagi ng kung sino ka talaga at upang maghanda sa pagbabago. At ngayon, bago ko sabihin sa iyo kung paano wakasan ang gawaing ito, kailangan kong sabihin sa iyo ang isang bagay na marahil hindi mo inaasahang marinig. Isang bagay na walang nagsasabi ng hayagan, ngunit kung maiintindihan mo, maaaring ganap na magbago ang paraan ng iyong pananaw sa pakikipaglabang ito. Ang adiksyon sa anumang kaugnay na gawi, tulad ng pagpaparaos sa sarili at pornograpiya, ay nagpapalakas sa kasamaan at nagpapakain sa mga demonyo. Maaring ito ay tila napakalakas na pahayag, ngunit ang katotohanan ay ang lahat ng tumatanggap ng pansin ay lumalago. Lahat ng pinakakain mo ay lumalakas. At narito ang isa sa pinakamalaking panganib, sapagkat ang mga ito ay hindi lamang mga gawi, hindi lamang mga panandaliang kahinaan. Ang mga ito ay bukas na pintuan para sa mga espiritual na impluensya na kumikilos laban sa iyo. Efeso, ika-6 na kabanata, 12 talata, ay nagbabala sa atin, sapagkat hindi tayo nakikibaka laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga pinuno ng kadiliman ng panahong ito, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan sa mga dakong kaitaasan. Hindi lamang pisikal ang labanang ito, hindi lamang kemikal sa iyong utak, ito ay espiritual. Isipin mong mabuti, ilang beses ka nang sumubok huminto, ngunit naramdaman mong mas malakas ito kaysa sa iyo. Ilang beses mo nang ipinangako sa iyong sarili na ito na ang huling pagkakataon, ngunit makalipas ang maikling panahon, nakita mo ang iyong sarili na inuulit ang parehong siklo? Ilang beses mong naramdaman ang bigat ng konsyensya, ang pakiramdam na may isang bagay sa loob mo na nasisisira, ngunit hindi ka pa rin nakapaglaban. Hindi ito nangyayari ng walang dahilan. Alam ito ng kaaway. Alam niya kung gaano ka makapangyarihan ang enerhiyang ito at iyan ang dahilan kung bakit siya ay walang kapag-urang gumagawa upang panatilihin kang nakakulong sa siklong ito. Sapagkat ang isang lalaking napagtagumpayan ang kanyang mga pagnanasa ay isang mapanganib na tao para sa kaharian ng kadiliman. Ang isang lalaking nakokontrol ang kanyang enerhiya na itinutuon ito sa mas mataas na bagay ay nagiging hindi matitinag. Ngunit ngayon, oras na upang magbago. Oras na upang itigil ang pagpapakain sa kadilimang ito na nagnanais na ikaw ay bumagsak at manatili sa lupa. Oras na upang itigil ang pagiging bihag ng kasalanan. Oras na upang tunay na makita ang liwanag sa iyong buhay. At kung nakarating ka hanggang dito, nangangahulugan ito na may isang bagay sa loob mo na humihingi ng kalayaan. Naunawaan mo na na ang siklong ito ay kailangang masira. Ngunit paano ito gagawin? Paano malalabanan ang isang bisyong tila napakalakas, napakaugat? Ang sagot ay nasa unang 21 araw. Ang labanan sa unang 21 araw ang pinakamahirap. Ang katawan at isipan ay nasanay sa bisyo at ang paglaban sa paunang panahong ito ay mahalaga. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang utak ay lumilikha ng mga padron at neural na landas batay sa inuulit na mga gawi. Habang mas inuulit mo ang isang kilos, mas lumalakas ang koneksyong ito. Ibig sabihin nito, kung ginagawa mo na ang gawaing ito ng ilang taon, lumikha ang iyong isipan ng isang shortcut para dito. Tuwing nakakaramdam ka ng stress, pagkabagot o pagkabalisa, agad na hinahanap ng iyong utak ang rutang ito ng pagtakas. Ngunit narito ang magandang balita, ang mga padrong ito ay maaaring muling maprograma. Pinatutunayan ng agham na sa karaniwan ang utak ay gumagamit ng 21 Araw upang magsimulang humiwalay sa isang gawi at lumikha ng mga bagong landas. Ibig sabihin nito, kung makakalaban ka sa panahong ito, ang iyong katawan at isipan ay magsisimulang maintindihan na hindi na nila kailangan ang gawaing ito. Ito ay isang proseso ng pisikal, mental at espiritual na paglilinis. Una, kailangan mong maintindihan ang isang bagay na nabanggit na natin. Ang adiksyon ay wala kundi isang bagay na pinakakain mo ng iyong pansin at enerhiya. Kaya, ang pinakamabisang paraan upang labanan ito ay hindi lamang paglaban, kundi muling pagtuon ng enerhiyang ito sa isang mas malaking bagay. Hindi mo maaaring sabihin lamang na titigil na ako at magpatuloy sa pamumuhay ng eksaktong pareho. Kung gagawin mo yon, hihilahin ka ng iyong isipan pabalik sa dating alam nito. Kailangan mong baguhin ang iyong focus. Itinuro na sa atin ni Pablo ang prinsipyong ito sa Roma, 12 kabanata, 2 talata. At huwag kayong manahimik sa mundong ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Kaya nga sa pagsasagawa ay sasabihin ko sa iyo ang limang halimbawa na maaaring makatulong ng malaki sa iyo upang malabanan ang mga kasalanang sexual na ito. Una, palaging kapag dumating ang tukso ay sawata sa pangalan ni Jesus at alamin na hindi ikaw ang iyong pag-iisip. Alamin na mayroon kang mga pag-iisip at ikaw ang nagpapasya kung aling mga pag-iisip ang yayabong o hindi sa iyong isipan. Kaya palaging kapag dumating ang tukso, sawata sa pangalan ni Jesus at isipin na pinapanood ka niya sa eksaktong sandali ng tukso. Ito ay isang bagay na nakatulong sa maraming tao. Palaging kapag may dumating na tukso sa isipan, may pagkilala sila na ang mga makasalanang pag-iisip na ito ay hindi sa kanila at sinasawata nila sa pangalan ni Jesus at higit pa rito iniisip nila, pinapanood ako ni Jesus ngayon, kaya hindi ko hahayaang manalo ang kasamaan at pagmamalaki ko ang aking Ama. Makikita mo na ang kilos na ito pa lamang ay magpapataas na ng malaki sa iyong enerhiya. Ang pangalawa, ehersisyuhin ang iyong katawan at igalaw ang iyong enerhiya. Ang enerhiyang naipon sa loob mo ay kailangang ilabas sa malusog na paraan. Kung nararamdaman mong malakas ang tukso, tumayo ka, lumabas ng bahay, tumakbo, gumawa ng pisikal na ehersisyo. Sa pangatlong hakbang naman, walang dahilan para sa pagbabago. Palitan ang mga trigger at mapanirang gawi. Kung may mga sitwasyon, nilalaman na pinapanood mo o mga taong sinusundan mo, oras o lugar na palaging humahantong sa iyo sa tukso, magbago ka.
Kung ang hating gabi ay problema, matulog ng maaga. Kung ang pag-iisa sa bahay ay humahantong sa iyo sa kasalanan, maghanap ng mga gawain upang maging abala. Punuin ang bawat puwang upang ang pagnanasa ay hindi makahanap ng lugar. Gumawa ng mga layunin at pang-araw-araw na gawain na susundin at upang hindi lubos na walang laman ang isip kahit sa maliliit na bagay, palaging hayaan ang sariling magsaliksik ng mga bagay. At ang ikalima at huli, manalangin ng walang tigil. Ang panalangin ay ang pinakadakilang sandata laban sa anumang bisyo. Huwag umasa lamang sa iyong sariling lakas. Dumaing sa Diyos sa bawat sandali ng tukso. Siya ay kasama mo sa labanang ito. Unang Korinto, 10 kabanata, 13 talata ay nagsasabi, "Walang dumating sa inyo na tukso kundi yaong karaniwan sa tao, datapwat tapat ang Diyos na hindi niya kayo pahihintulutang tuksuhin ng higit sa inyong makakaya, kundi kalakip ng tukso ay gagawa naman ng paraan ng pagtakas upang ito'y inyong matiis." Naghanda na ang Diyos ng paraan ng pagtakas para sa iyo. Nasa iyo ang pagpili kung susundin mo ito. Sa makatuwid, bago gumawa ng panalangin kasama mo at anyayahan ka sa isang tipan na nais kong gawin kasama mo na umabot hanggang dito, nais kong sabihin sa iyo tungkol sa pagkakamali. Kung nagawa mo na ang kasalanang ito, kung ikaw ay nahulog na, kung nadarama mong wala kang lakas para lumaban, alamin na hindi kailanman sumuko si Jesus sa iyo. Lahat tayo ay nagkamali na, lahat tayo ay nabigo na. Ngunit ang pagkakaiba sa pagitan ng mga nagwawagi at mga nananatili sa pagkakamali ay ang desisyon na bumangon. Ang iyong pagkakaroon dito pa lamang na naghahanap ng pagbabagong ito ay nagpapakita na ang iyong puso ay nagnanais magbago. At sinasabi ko sa iyo, magtatagumpay ka. Naniniwala ako sa iyo. Ngunit higit pa rito, si Jesus ay naniniwala at palaging naniwala. Handa siyang tanggapin ka ng bukas ang mga bisig sa anumang sandaling hinanap mo siya. At hindi lamang upang patawarin ang iyong mga kasalanan, kundi upang palayain ka, palakasin ka at baguhin ka. Ngayon, nais kong magbigay sa iyo ng isang espesyal na paanyaya, ang 30 araw na hamon. Kung sinubukan mo nang magbago noon at hindi nagtagumpay, nais kong tingnan mo ito ng iba ngayon, hindi lamang bilang isang personal na hamon, kundi bilang isang espiritual na pangako. Isang tipan sa pagitan mo at ng Diyos upang ipanumbalik ang iyong enerhiya, isipan at espiritu. Kung tatanggapin mo ang hamong ito, sa susunod na 30 araw ay makakaranas ka ng isang bagay na marahil hindi mo pa naramdaman kailanman.
Mas malinaw na pag-iisip, mas maraming pisikal na enerhiya, mas malalim na ugnayan sa Diyos, mas mahusay na pamamahala sa iyong buhay. Makikita mo ang mga pagbabago hindi lamang sa iyong pag-uugali, kundi sa iyong paraan ng pagtingin sa mundo. At upang selyuhan ang pangakong ito, nais kong isulat mo sa mga komento: "Tinatanggap ko ang hamon." Isulat ito at magsimula ngayon din. Iwan ang komentong ito bilang tanda ng iyong desisyon. At kung nakaraan ka na rito at nagtagumpay, ibahagi ang iyong karanasan upang hikayatin ang ibang tao. Walang paghatol. Ibahagi lamang upang tulungan ang iyong kapatid. At tandaan, kung mahulog ka man, bumangon, ngunit huwag na huwag sa anumang sitwasyon sumuko. Ngayon, manalangin ka kasama ko. Panginoong aking Diyos, humaharap ako sa iyo ng may kapakumbabaan, kinikilala ang aking mga kahinaan, ngunit ipinapahayag din na ako ay malakas, sapagkat ikaw ang aking lakas. Ako ay malaya sa lahat ng nagbibilanggo sa akin, sapagkat nasa iyo ang aking kalayaan. Ako ay binabago ng iyong banal na espiritu, sapagkat ngayon ay pumipili ako ng bagong landas. Ngayon, gumagawa ako ng pangako sa iyo, Panginoon, na tatalikuran ang siklong ito na nagbibilanggo sa akin, nagpapahina sa akin at inilalayo ako sa masaganang buhay na binalak mo para sa akin. Ako ay may kakayahang lumaban sapagkat hindi ako nag-iisa sa pakikipaglaban. Hinihiling ko na ang iyong banal na espiritu ay magpalakas sa akin. Patnubayan ako at turuan ako na mamuhay ng may kalinisan at kabanalan. Ako ay templo ng banal na espiritu. Ang aking isipan ay binabago. Ang aking puso ay pinanunumbalik. Ang aking enerhiya ay itinutuon sa kabutihan. Ako ay liwanag. Ako ay tapang. Ako ay pagbabago. Likhain mo sa akin ang isang malinis na puso, Panginoon, at baguhin mo sa akin ang isang matuwid na espiritu. Ako ay isang mananaig sapagkat Ikaw ay kasama ko. Sa pangalan ni Jesus, ako ay malaya, ako ay pinalalakas, ako ay pinapatnubayan, ibinibigay ko ang aking buong sarili sa iyo. Amen. Ngayong nagawa mo na ang panalanging ito, ang paglalakbay ay nagsisimula na ngayon. Huwag mong ipagpaliban hanggang bukas. Ang sandali ng pagbabago ay ngayon. At upang magpatuloy sa landas ng pagbabagong ito, i-click ang video na lumalabas sa iyong screen ngayon. May mas malalim pang bagay na naghihintay sa iyo roon. Pagpalain ka nawa ng Diyos at magkita tayo sa susunod na video.